Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel na lalaki.
Ngayon, nine ng Mayo, ipinagdiriwang natin ang pista ng pag-akyat. Kamusta? Nung pag-akyat na ipinagdiriwang noong Mayo nine ng taong ito ay isang Kristiyanong pista na nagbibigay pugay sa pag-akyat ni Hesukristo sa langit apat na pung araw matapos ang kanyang muling pagkabuhay. Ayon sa mga ebanghelyo, matapos ang kanyang muling pagkabuhay, ilang beses na ipinakita ni Jesus sa kanyang mga alagad at sila'y tinuruan tungkol sa kaharian ng Diyos. Isang araw ng pag-akyat, habang kasama ang kanyang mga alagad sa bundok ng Olibo sa Jerusalem, si Jesus ay umakyat sa langit sa harap nila hanggang sa siya'y tuluyang mawala. Ang pag-akyat ay isang pangunahing pangyayari sa Kristiyanong pananampalataya na nagpapatibay sa banal na kalikasan ni Jesus at ang kanyang autoridad sa lahat ng nilalang. Ito rin ay isang sandali ng pagbabago kung saan ipinangako ni Jesus sa kanyang mga alagad ang pagpapadala ng banal na espiritu na magbibigay sa kanila ng kakayahan para sa kanilang misyon na ibahagi ang mabuting balita sa buong mundo. Narito ang isang panalangin para sa pag-akyat. Panginoong Hesukristo, ikaw ay umakyat sa langit sa harap ng iyong mga alagad na nag-iwan sa kanila ng pangako ng banal na espiritu. Naway patnubayan tayo ng iyong espiritu sa ating buhay ng pananampalataya at paglilingkod. Bigyan mo kami ng lakas at karunungan upang maging mga saksi mo sa mundo. Nagsasbi si mga magandang balita ng iyong pag-ibig at nagbabahagi ng iyong kapayapaan sa lahat. Naway dumating ang iyong kaharian at mangyari ang iyong kalooban dito sa lupa gaya ng sa langit. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.